Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Tukan, merong isa doon na malaki ang atraso sa akin.
Sino po yun, ma'am?
Si Jesus Nazareno Dimagiba alias Tanggol. Magbabayad ako ng malaking halaga para sa ulo ni Tanggol.
Good morning and welcome sa aking munting channel at eto nga ay natapos na ang paglilitis dito nga kaya Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan. At dito nga ay tuwang-tuwa pa itong si Roda at talagang ito namang tatay niyang si Rigor ay hindi makatingin ng diretso, siguro medyo na konsensya dahil nga sa kanyang pagtistigo. At sabi nga dito ni Aling Marites, talagang nakuha mo pa ang tumistigo sa anak mong si Tanggol. At ang sabi naman dito ni Aling Tinding ay wala kang kwenta at napakasama mong ama. At sabi naman dito ni Rigor ay hindi ako masama, hindi ako ang naglagay sa kasamaan kay Tanggol kung hindi siya dahil wala na siyang ginawang matino sa kanyang buhay. At dito naman ay lumabas na nga sila ng Hall of Justice at dito ay dito na nga sila sa Bilibid na kung saan nga ay may tinawagan na nga ito nga si Olga para pahirapan itong si Tanggol. At sabi niya nga rito, meron dyan bagong pasok si Tanggol. Napakalaki ng kasalanan sa akin yan si Tanggol. Magbabayad ako ng malaking halaga para sa ulo ni Tanggol. Yan ang gagawin ngayon nitong si Olga na handang magbayad para mapahirapan itong si Tanggol sa loob nga ng correctional na kung saan ay meron pala siyang galamay doon sa loob. At wala din siyang kaalam-alam na ito rin pala nga si Ramon ay mas matindi nga ang kanyang galamay sa loob nga ng correctional na andoon nga si Warden na siya niyang kanang kamay noong si Ramon pa rin ay nasa bilibid nga noong siya din ay nakakulong. Kaya ano kaya ang gagawin dito nitong si Ramon once na malaman niyang itong si Olga ang tunay na nagpapahirap sa kanyang tunay na anak na si Tanggol? At dito nga ay talagang binaril na nga dito ni Olga itong si Tanggol, ngunit hindi niya nga ito tinamaan at merong isang pulis nga na tinamaan dito. At dito nga ay kahit na ano ang ginawa dito ni Rigor kay Tanggol ay nang magkaroon ng pagbabaril nga sa kanilang paglabas sa hukuman, ayun pa rin ang tatay niya ang kanyang inisip. Sabi niya nga, tay, yan pa ang kanyang isinigaw dito. At dito naman ay sabi ni Rigor, Marites, umalis na kayo dito, ako na ang bahala kay Tanggol. Ngunit kitang-kita nitong si Aling Marites sa dalawang mata niya na pagtayo nga at pagtalikod nitong si Rigor ay kasama niya si Lena na magkahawak kamay pa sila. At dito magkakaroon na ng pagdududa itong si Aling Marites na kung bakit magkahawak kamay pa itong dalawang si Rigor at si Lena na aalis. Nandyan na ang pagdududa sa kanya. At dito naman ay may mga sasalubong na nga dito kaya Tanggol sa loob ng bilibid. At sabi nga dito ni Warden, nasaan na sila? Ang sabi naman dito ng isang lalaking pinagtanungan ni Warden ay nandun na sila sa kanilang selda at parang bibigyan na ata ng special treatment ito nga si Tanggol sa loob ng bilibid na kung saan ay naitawag na nga nitong walang hiyang si Olga na talagang napakasakim at napakasama ng ugali niya. Hintayin mo lang din ang ganti sa'yo, Olga, dahil baka magsisi ka, makalimutan mo ang lahat ng mga pinaggagawa mo kay Tanggol. At dito naman ako, ang pinaka-opinion ko lang dito ay napakasakit ng ginawa dito ni Rigor dahil nga ang mismo niyang anak, kahit pa sabihin natin na hindi niya tunay na anak na ito ngang si Tanggol, ay napakasakit na isipin na yung mismong tatay mo na nagpalaki sa'yo o nag-alaga sa'yo or ang itinuring mong ama ay siya pa mismo ang magkakanulo at siya pa mismo ang magtitistigo. Sinabi nga dito ni Rigor na nakuhanan ko sila ng isang bag na pera at cocaine, at dito pa nga ay nagkaharap pa itong si Tanggol at si Rigor na nagkatutukan ng baril. At sabi nga dito ni Tanggol ay, tay, hindi po ako lalaban. Ngunit ano ang ginawa dito ni Rigor? Tumalikod na nga ito nga si Tanggol upang tumakas na nga sana, ngunit ang ginawa nga dito ni Rigor ay binaril niya ng dalawang beses ang kanyang anak. Napakasakit isipin na yun ang gagawin ng isang ama sa kanyang anak na kahit na nga hindi niya tunay na anak pero mali ang ginawa niya nga pagbaril. Kahit na sabihin pa natin nasa alagad na ng batas, okay lang na hulihin mo or ikaw na yung maglagay ng posas sa kay Tanggol, ngunit ang pagbaril at kitilin ang buhay ng isang tao nga lumaki na sa piling mo ay napakasakit isipin sa kalooban ng kahit sino man sa atin na maka-experience ng ganito ay talagang napakahirap tanggapin. Kaya't dito ay nauunawaan ko ang damdamin ni Aling Tinding at ni Aling Marites dahil minahal nga nila itong si Tanggol, hindi katulad ng ginawa dito ni Rigor na talagang hindi niya itinuring na anak itong si Tanggol dahil ang Ang tingin niya nga dito ay anak sa labas. Kung kaya't ganun nga kabigat ang kanyang dugo dito nga kaya Tanggol. At ito namang si David ay tuwang-tuwa habang itong si Tanggol nga ay nakakulong at dadalhin na sa bilibid at wala nga siyang kapaki-pakialam dahil siya nga ay nagpapanggap na Tanggol doon nga sa mansyon nila Don Julio Montenegro at Ramon Montenegro para nga magkamkam ng salapi na hindi naman para sa kanya, para makapagyabang siya at masabing meron nga siyang tinatawag na trabaho. Yan ang pagkakasabi niya sa kanyang Tatay Rigor. At kung saan naman ay ang sabi niya pa nga siya ay nag-aaral, habang siya ay nag-aaral ay nagtatrabaho, kaya proud na proud sa kanya itong si Rigor. Ngunit wala siyang kaalam-alam na puro pala kalokohan at kasinungalingan ang pinaggagawa nga nitong si David. Pagkatuklasan din iyan, David, ng iyong tatay, sabi niya nga ay siya mismo ang kakastigo sa'yo at siya mismo ang huhuli sa'yo once na nalaman niya na meron ka ring isang kalokohan na pinaggagawa. At dito naman ay talaga nga tuloy na tuloy na nga ang kasal nga nito nga si Mokang dito nga kay Ramon, na kung saan ay tuwang-tuwa naman ang kanyang kapatid, ang kanyang kuya Edwin, dahil nga ipinagyabang pa nga ito ni Edwin na yun daw mapapangasawa nga ni Mokang ay talagang mayaman at big time at bigating tao. Kung kaya't siya nga ay nagrenta pa ng damit para meron siyang magamit dahil siya nga ang tatayong best man sa kasal nitong si Mokang at si Ramon. At dito naman ay napansin na nga tatay nga ni Mokang na bakit parang hindi siya masaya, e yun na yung araw ng kanyang kasal. Ang sabi dito ng kanyang tatay, alam ko kung bakit malungkot at hindi ka masaya dahil alam ko at alam mo sa iyong sarili na hindi mo nga mahal si Ramon. Nangyari lamang yan ang pagpapakasal dahil nga kaya sa akin, dahil para maoperahan ako at dahil siya ang tumulong sa akin para sa aking operasyon at sa lahat ng bill sa hospital, kung kaya't naisipan mong isuko ang iyong pagkatao, isuko ang iyong sarili para lamang mapagbayaran nga ang ginawa ni Ramon dito nga sa kanyang tatay, dahil malaking pera din ang nilabas nga dito ni Ramon para sa tatay nga ni Mokang. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para mag-update kayo sa lahat ng gagawin kong video at para po. And thank you so much po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!